Magandang araw mga kasabong, ito muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Ngayong umagang ito mga kasabong, isasagutin ko muli ang katanungan ng isa na naman nating kapwa magsasabong. At yun ay, Attorney, ako po ay baguhan pa lamang po sa pagbibreed ng manok panabong at napansin ko po na medyo marami po akong mga manok na medyo po may kahinaan ng katawan at hindi po kapulahan ang kanilang mga muka. Pwede niyo po ba akong turuan ng isang teknik na maaari naman po akong matulungan sa pagpapaganda ng kalusugan ng aking mga manok? Mga kasabong ha, may natutunan po ako ulit na isang napakagandang tip nung ako po ay 2 araw na nagstay sa farm ng ating kaibigang si Mr. Biboy Firebird Enriquez. At nabigyan niya po ako ng isang magandang idea na hindi ko po nagagawa dati, no? So tayo pong mga may mga farm ay ang ating pong pagpupurga ng ating mga manok ay usually every month or once every 30 days. Yung minsan yung ibang farm na kilala ko once every 40 days. Pero ako po dito sa farm, the past year, may napansin po ako na may mangilan-ngilan din po ako na mga manok na hindi ko gusto ang kanilang pangangatawan, no? Medyo may kahinaan ng katawan at hindi ganun kaganda ang kanilang mga muka. Pero dito po kasi sa aking farm ay ugali ko po talaga na nagkakal po talaga kami ng mga manok na sa tingin ko po ay may kakulangan sa kanilang kalusugan. So ang ginawa ko po, yung po mga napansin ko po na ilang manok na medyo mahina ang katawan at hindi mapula ang mga muka, ay amin po silang kinal at ninecropsy po namin. At ito po ang aming nakita. Yung pong mga ganyang manok na may kahinaan ng katawan at hindi kapulahan ang mga muka, meron po silang worm infestation. Sa madaling salita, may mga bulate po sila. At ako po, mga kasabong, ay talagang nagpupurga once every 30 days. So ito po ang itinuro sa akin ng ating idol na si Biboy at ng kanyang farm manager na si Lunilin. Ang pagpupurga nila ng kanilang mga manok sa Firebird Game Farm is once every 23 days. Hindi na nila iniintay yung 30 days sapagkat sabi nila yung diferensya na isang linggo o mahigit pa dito ay nagiging dahilan para lalo pang dumami ang worm infestation o bulate sa kanilang katawan na nagiging sanhi ng hindi pagganda ng katawan at hindi pagpula ng kanilang mga muka. So the past 3 months po mga kasabong, instead po of every month ako na nagpupurga ng aking mga manok, ay ginawa ko pong once every 3 weeks. And ito po ang napansin ko mga kasabong, lalo pong gumanda ang katawan ng magagandang katawang mga manok at lalo pang pumula ang mga muka ng mga mapula ng mga muka ng aking mga manok. At yung mga medyo may kakulangan sa katawan at kakulangan sa kanilang muka, na pagpula ng kanilang muka, ay naayos po ang problemang ito sa mga manok na yan. Talaga pong pansin na pansin ng aking mga tauhan dito sa farm ang improvement po ng kalusugan ng mga manok pag nagpupurga ng once every 3 weeks instead of once every month or over that.
Ito po muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Cutting Edge and Masterclass number 1.